May bagong gaming computer si Kuya Mario. So yan guys, magandang araw po sa inyo. Pumili ako sa online ng hard disk drive na meron ng laman na mga games. Yung ready to play na, isasalpak mo na lang sa computer at konting setup lang. Ang maganda dyan, meron na siyang kasama na joystick controller na pwede ko magamit dito sa negosyo ko. At bumili na rin ako ng extra para dun sa player 2, para dalawa ang naglalaro sa isang computer. So yun guys, tetesting na po natin. Binili natin sa Shopee na arcade hard drive. Tetesting ko muna dito sa mga computers dito. Yung isa dito. After ko matest, kinabukasan, sinetap ko na siya sa ibang computer. Nilagay ko siya dun sa may harapan sa dati kong pwesto. Astig, di ba? Kapag one player lang, 15 pesos lang ang singil ko. Bali kung 2 player ang gusto nila, add 10 pesos na lang ang singil ko. Bali, 25 pesos lahat sa isang oras. Bumabalik kasi sa uso yung mga arcade games o kaya yung mga retro games ngayon. Sa ngayon, wala pa akong timer para dyan sa arcade games ko. Kaya mano-mano lang ang pagbayad nila sa akin pag gusto nila maglaro. Yun nga lang, paminsan-minsan lumalagpas ang oras nila sa paglalaro.
Yung mais kasi laruin nyo.
Madiskarte talaga ang Kuya Mario nyo. Basta pagkakakitaan, go na go ako dyan. Lalo ngayon bakasyon, mga bata walang pasok, kaya minsan naboboring sila sa kanya-kanyang bahay nila. Okay lang naman yan kasi mga bata yan. Kaya tandaan mo na naging bata rin tayo katulad nila. Hindi man sa pag-arcade pero lumalabas tayo para malibang. Nakakamiss din naman maging bata, pero kung iisipin mo, ang realidad ay tumatanda din talaga tayo. Kaya hindi maiwasan sa pagtanda mo ay dumarami ang iyong responsibilidad. Ang pangit naman kasi kapag aasa ka lang sa mga magulang mo. Dapat matuto kang magsumikap sa buhay at gawing inspirasyon ang mahal mo sa buhay. Kaya't hanggat nandyan sila, laging isipin ang mga payo nila at sundin ito. Kaya't ang sabi nga doon sa isang Bible verse, ang pagsunod sa magulang ay may kalakip na pangako. Ang pangakong hindi tayo papabayaan ng Diyos na nasa itaas. Gawing masaya ang iyong buhay at pagyamanin ang iyong talento para ikaw ay umasenso. Huwag mo isipin ang mga taong mga naninira sa'yo kasi pag pinansin mo yan, sasakit lang talaga ang ulo mo. Hahaha. Salamat nga pala sa patuloy na pagsuporta nyo at salamat din sa mga taong patuloy na naniniwala sa kakayanan ko at naniniwalang lahat tayo ay aasenso sa buhay. At syempre, huwag nyo kalimutan i-share ang video na to para marami pang makapanood ng video ko at ma-inspire din sila. Kahit hindi man tayo kasing galing ng iba, ang mahalaga ay nagsusumikap tayo sa buhay at nagbibigay tanglaw sa mga taong gusto rin umasenso sa buhay. Kahit hindi ko man nakikita ang aking pag-asenso, pero nararamdaman ko sa tulong ng Maykapal na ako'y magtatagumpay. Kaya huwag kang susuko kung marami kang problema ha. Kaya mo yan. So dito na lang for today's video. Salamat po.
Naka 3,660 rin pala ako dito sa PISONET. Hay, maraming salamat.